What's up mga kaisan? Ayan mga kaisan, nakapagpahinga na po tayo ng halos sa 2 araw. Ay ano mga kaisan, sinaman tayo ng pakiramdam. Ay pahinga daw po muna. Pero bisita lang po muna tayo ng mga 2 araw. Pabisi-bisita po, tsaka maga ang trabaho. Nag-aani na po si Utol Ace. Tayo lang po ay tutulong ng kaunti din eh. Ay, naay na naman mga kainsan. Nag-aani na po. Yan ang ganda po ng ani. Si Elmer. Toy. Toy.
Ay, magandang tanghali po.
Tracer kayo ah.
Basta daw ng gamit, ganyan yan.
Kuya Pago.
Maganda ng palay.
Maganda. Eh.
Oo, ito, ang din tabo.
Malintog ano.
Pareho.
Kagawad pala ah. Gawad. Kaya pala eh, anong... Pinsan mo. Madrid. Kuya Pago. Hoy, Kuya Pago. Hoy. Hello, hello. Yo.
Mga kapag, nandito na naman tayo.
Pagkaganda po ng bunga. Pisan, pisan. Oh, eh, wala, pisan. Ha? Ha? Mga kasi nagpapaani na po. Nagsisimula na pong magpaani. Ito po ay kay Utol Ace. Ito po ang inuna. Kasunod po ay yung pailaya. Pagkagara po ng palay. Ang dami po agad nakuha. Magang maga daw po eh. Tamo po. Papakita ko sa inyo. Nadula po ay. Ayan ang gara. Ganda po ng palay. Ito po. Pakita ko sa inyo mga kainsan.
Ayan po. Ito po ay Bigante kung tawagin po. Pagkagara. Yan. Bukas po ay simula ay pailaya na po kami, pailaya. Pero yung iba po ay ano, hindi na namin tinubigan. Gagawin naman po namin puro halamanan yung mga nabakante. Ayun oh. Huhuliin po natin mga kainsan. Bali, hindi po tayo nagtubigan dun sa atin. Sina Utol is po muna. Gawa ng pahinga po muna at ginawa natin pong gagawin natin pong malawak na halamanan. Pagkagara po ay oh. Magaling magpaani ito. Ang galing po. Galing po magpaani si Utol Is. Yan, saludo po sa lahat ng magsasaka. Hindi ko na po sila pupuntahan dun. Sobrang mainit po ngayon. Eh bawal pa po tayong mainitan masyado. Baka po tayo matuyo ng pawis. Pagkaganda ng uhay ano pisan. Ang ganda ay ano. Oh.
Lutang na lutang yan ngayon.
Ha?
Lutang na lutang.
Ang gara ano.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at tulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan.
Mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Ayan daw yun, dun lang.
Oo, kakarga yan.
Ah. Mga kaisan, oh. Nag-aani. Yan, utoy, na ano lang, oh.
Sarap niyan.
Dadalhin natin utoy, na ano lang.
Putol ko rin. Para di makalaglag.
Na ano lang po ang mga saging.
Halos ay.
Usong tayo utoy. Na ano lang po, nasira po. Ito, gusto niyo kumain, oh.
Isa, iyo. Iyo, sa akin, ayun. Dali mo yung isa.
Ah po, dadalhin po yan. Ito, utoy.
Sige, ito. Ako nang dadala na rin. Pero pa hindi makakain.
Yan, ang laki ng bunga.
Hayaan mo na. Kakainin po yun ng mga mag-aano. Ano po natin dito. Para makita mamaya ng mga nag-aani po. Masasayang po yan. Ito po yung mga hahakot po ng ano, ng mga karga. Yan, oh. Sa mga kapitbahay po namin yan. Ito po hahakot din, oh. Kulay puti po. Hahakot din po yan doon sa nag-aani po. Matamis pala no ito eh.
Tamis.
Bah, saging po.
Nakatatlo na ako ah.
Pang vitamin C po. Ang tamis nga. Oh.
Nakatatlo nga ako singkag. Tamis.
Ay, mga kaisan, tayo po hindi makapagtrabaho muna ng mabigat.
Pahinga.
Relax-relax muna. Si Utoy galing din sa ubo.
Galing lang po.
Halos lahat tayo yan, oh.
Tinamaan. Sa panahon nga, sa panahon ba yun?
Panahon po.
Panahon. Kung iba't ibang klima eh.
Ako yung kahulihan po. Si Is po nadali din. Ako yung kahulihan po.
Pas na din.
Mual po ay. Ah. Ang sarap. Oo man.
Ayun sila.
Manag rin po. Dalawang takip po ito eh.
Isa. Isa lang.
Ah, sige, dalawa mo ito eh, dalawa.
Dadalawa niya.
Oo.
Kaya isa lang ah.
Nagap si Sir kuya. Berdeng-berde na yan.
So magandang umaga mga Kamano Green. So nandito tayo sa Barangay Pook, Tayabas City, sa farm ni Sir Anthony Jaballa na gumagamit po ng ating pulyar na Mano Green. Sir, ano po bang magiging masasabi nyo kay Mano Green?
Ay sir, talagang napaka gandang gamitin po nito.
Opo.
Ginagamit ko siya sir ay talagang ano, sobrang epektibo. Talagang bibigyan kanya ng maraming bunga.
Oh.
Tapos ay hindi, kita niyo naman sir, hindi mo siya makikitaan ng ano eh, yung naninilaw sir.
Opo.
Yung mga dahon niya. So, sobrang effective po nito. Kaya kung gusto po ninyong gumanda ang bunga at magbigay ng magandang dahon, malusog, malusog na gulay. Kahit anong uri po ng gulay, ay subok na subok ko na po sa mga talong. Kahit yung mga luma ko pong talong doon na halos 7 months na, ay binugbog ko ng every 5 days, ini-spray ko sir ng ano, Mano Green.
Yes, sir. Opo.
Ngayon bumabalik siya, sigla na uli siya.
Yes, sir. Sige sir, bisitahin natin yan mamaya.
Oo.
Sir, bali ilang buwan na ba itong iyong talungan, sir?
Ito sir ay bali 3 months na, pang-anim nating pitas.
Opo. Bali, ano sir, nakakailang kilo sa isang pitas, sa isang harvest?
Ngayon sir ay ito ay ano ay napitas na kami ng 500 kilos sir, itong lawak na ito sir.
Opo. Aba, talagang iba talaga sir ang binibigay sa'yo ng talungan ito ah.
Oo. Talaga sobrang blessing din sir. Tsaka siyempre sa gamit din natin sir.
Opo. Ilang taon na po ba kayo nagpa-farm?
Ay bago pala ang sir eh.
Opo.
Siguro dati nagtatanim ako kaya lang backyard. Pero yung ganito talaga kalawak sir, bago pala ang.
Yes, sir.
Bali kung gaano katanda yung talong, ganun pa lang. Halos sa 3 months pa lang.
Maraming maraming salamat po Sir Anthony sa inyong interview about kay Mano Green, sa naging karanasan niyo po. Ito lang po. Salamat po muli.
Ayan, sa mga ano po, baguhan at nagsisimula na natatakot. Alam mo sir, yung iba yun medyo kinakabahan ay kung paano magsisimula.
Opo.
Pero kumbaga si Mano Green, hindi ka ano ba, hindi ka ma-overdose paggamit niya. Kahit every 4 days to 5 days interval, hindi ka anuhan, tapos bibigyan ka talaga ng maraming bunga. Ayan, Mano Green po. Maghahalaman siya, ano mga tanim niya sir?
Ngayon sir, yan, nagtatalong siya ngayon. Ano nga to? Sili.
Kamatis.
Wala pa sir kamatis. Katatapos lang sir ng kanyang ano.
Sitawan. May sigarilyas din siya.
Bayabas.
Kaya mga kaisan, kasama nga natin ito si Sir Glenn.
Sir Glenn. Yan po, sir.
Yan, nagbisita po doon sa ating talungan.
Ito po.
Mga mayabas na.
Namimitas po ng bayabas.
Ay, may YouTube channel ka nga ba, sir?
Ah, wala pa po.
Ah, sa...
Bali, Facebook page lang po.
Ano ang Facebook mo, sir?
Yung Mano Green po, Mano Green.
Yan, Mano Green po, si Sir. Mano Green. Ito. Pero ngayon to, sir, hindi na kilala ng mga bata, ano?
Hindi na.
Wala na, no?
Na po ang epekto. Berde-berde na po.
So, yan, mga kamano Green.
Mga kainsan, after 1 week, sabi ko nga sa inyo, update ko kayo. Ito na po yung dating halos wala ng dahon. Ito po yung epekto ng Mano Green. Tama to eh. Bumerde na siya.
Ito po.
Bumalik yung kanyang sigla, sir.
Oo nga po. Dating akala mo wala na eh.
Wala na.
Wala nang buhay.
Almost sa 7 months na to. Alam mo yung wala, talagang as in wala na, hindi na tayo aani.
Dilaw, dilaw na.
Pero kahapon, hindi ko pinakita, sir eh. Nakaharvest na kahapon, yung dalawa.
Tatlong, ano ata? Parang ganun.
Tatlong timbang, tatlong timba daw po.
Hindi simula pa lang ay.
Nagsisimula pa lang po. Tamo, sir. Bumalik po yung kanyang
Bulaklak pare.
bulaklak. Meron na uli.
Apo.
Ah, mga kaisan, aring tabing bahay po. Halos hinog na rin po lahat. Yan po ay aanihin bukas. Makalwa. Mga 5 araw po siguro mag-aani dito. Yan. Aanihin na po yan. Malapit na rin po. Pagkaganda rin po ng pagkauhay nito. Ito mga kaisan, pakita ko sa inyo. Ito po ay nadulap din. Pagkaganda rin po ng palay din sa tabing bahay po. Ang masama nga lang mga kaisan, hindi tayo masyado makatulong ngayon. Ay gayon talaga. Sabi nga eh, pwede ka na magpahinga ah. Pag pagod ka na. Pag nagkasakit ka pala. Tapos pag okay ka na uli, saka ka magtrabaho. Rest day, ibig sabihin siguro magpahinga muna tayo dahil araw-araw kayod. Ay paano mga kainsan? Ari po muna itatapusin ko na. Tayo po ipahipahinga. Pag po medyo ano na, baka po haharvest tayo ng papaya. Kuya.
Sinay na kaya?
Oo, meron na kuya. Kaya mga kainsan, ingat po tayo lagi, stay healthy. At araw-araw sipag lang, stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Ingat po tayo lahat. Bye.